Good morning guys, good morning. Welcome sa aking YouTube channel. Nandito kami guys sa Batangas. Welcome sa aking channel. Ayun pa oh.
Ayan na. Oh.
Meron kami itong passion fruit. Lagay mo na dyan. Passion fruit guys. Ay, may isa oh.
Diyan to sa lupa ah. Ayan oh.
Wala.
Hmm.
Ayun pa oh dun. Yun oh. Yun oh.
Hmm.
Hmm. Passion fruit na tumba. Aray.
Hmm, ito, hinog na.
Ito guys, oh.
Oh, ha? Hinog na oh.
Hinog guys. Ay, ay, butas man.
Ah, hinog na.
Ayun oh. Yun, hinog. Mm-mm. Ko.
Oras na.
Passion fruit. Aray ko, kate. Ayun dun, oh, kulay yellow. Oh.
Mayroon pa doon oh.
<clears throat> Hmm?
Mayroon pa doon.
Punta natin. Huwag lang mangagat ang ahas ha. Hindi nyo ako karapat dapat kagatin. Hindi tayo, ano, talo.
Kaya pa no?
Mm-mm.
Bakit?
Mangunguha lang ako ng, aray ko! May nangagat nga. Aray ko. Ito.
Marami pa dito.
<clears throat> Ito oh.
Ayan, ayan oh. Oh.
Ah.
Ayun na natin.
Lang, aray ko. May nangangagat.
Ayan oh.
Kate!
Ano ko? Ah, nilalbog na.
Aray, di ba? Ito siya may nangangagat. Ano?
Hmm. Kaya sige.
Yan, ano, ano. Itihaya mo kasi nasa ilalim yung ano.
Hmm.
Passion fruit, guys.
Hmm. Oh. Opo.
Ibaba mo lang kasi muna. Hirapan, bigat-bigat eh.
Ulit.
Nadaganan nga cellphone ko eh.
Hayaan mo na yan.
Dito tayo.
Gulay lang naman yan.
Dito, dito pa. Buhay na yung upo ni Daniel, oh.
Guys, welcome sa aking channel. Nabalikan ko ang sili. Welcome sa aking channel, guys. Kumuha tayo tanglad, guys. Ang dami tanglad, guys, oh. Tanglad. Tabi-tabi. Mm. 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 Dami tanglad, guys. Mm. Linisin ko. Mm. Mm. Yeah, dami tanglad. Mm.
Mm. Mm. Tanglad. Yan tanglad guys. Mm. Diba? Ang tanglad. Wait lang. Mm, hindi malapag. Mm. Wait lang. Pati guys. Mga guys. Ang gulay. Kumakain ka pa dito ng chichirya ah. Karaoke.
Hmm?
Kumakain ka dito ng chichirya.
Chichirya?
Halika na, bi.
Aray ko.
Mm. Okay na nga yan.
Nahirapan si Tyron.
<laughs> Okay, huwag ka dyan dumaan dyan. Masira yung ano. Mustasa. Guys, mustasa guys. Pati ito pwede kunin.
Alin?
Mustasa?
Hindi yan mustasa.
Ano ba to?
Labanos.
Ay, labanos.
Parang pares. Kaya bawal yan sila.
Kamukha nga silang ng ano, mustasa at saka ano, labanos.
Kaya bawal yan sila pagsamahin nito.
Ingat. Halika na.
No.
Halika na.
Ayaw.
Yan na, na, na. Uwi na tayo. Yan na, uwi na tayo dali.
Ayoko.
Balik ka dun ha. Ito lang guys, hatid ko lang to. Makate. Ang damo.
Wow.
Ang damo. Saan? Kumuha tayo tanglad. Hawakan mo. Uh. Kuha ko tanglad. Diyan ka lang ha. Ito, ito.
Doon?
Kumuha ko tanglad. Andun sila guys. Nanguha pa guys. Nandun sila.
Oh.
Balik ka na doon. Doon ka na.
Ha?
Doon ka na. Andun pa sila guys. Wait lang. Dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.